Galing tayo ng training at pauwi na tayo. Nandito tayo sa Souq Salmiya. At ano rin, ah, may Jollibee din dito. So ngayon ay Sabado. Kunti pa lang yung tao pero mamaya-maya sigurado ang dami niya. Yan yung paligid natin. Ito na yung ano, puntahan ng mga ibang kababayan natin na hati-hati na dati sa Malia, Kuwait City rin sila nagpupuntahan. Pero dahil uh, ang dami ng nagsulputan na dito ng mga pangangailangan ng mga kapwa nating O F W at mga ibang lahi ay andito na sila nagpupunta. Yan o. Mara, uh, maya-maya yan. Ang dami ng tao dito. Dahil uh, ano pa lang, twelve twenty-five pa lang ng afternoon ng hapon. So sigurado, tulad sabi ko mamayang hapon, ang dami na yan. Ayan. Mga stools, ang dami na kasi. Kaya dito na talaga nagpupuntahan yung mga kababayan natin. So isang magandang pagpalang araw sa inyong lahat. Talagang ganyan ang buhay dito. Uh, sakripisyo lang at tiis. Ayan. Kumusta naman ang buhay-buhay mga kababayan, mga ka-O F W na nandito sa bansang Kuwait at saan mang panig ng mundo. Kumusta ang buhay nyo? Yan. Mga ano talaga, uh, talagang ganyan ang buhay. Yan, <laughs> kasi may dumaan kaya napano ako. <laughs> So pauwi na rin tayo. Yan, dito yan. Ha. Pero pag maya-maya yan, ang dami ng tao dito sigurado. Paikot natin. Dahil ito lang sabi ko, maaga pa kasi. Pero mayang hapon, mamayang hanggang gabi na yan, ang daming tao dito. So, Biyernes, Sabado talaga ang daming tao dito. Pero sa hapon. Maya-maya ay nag- magsisilabasa naman yan. So paano? Isang maganda pagpalang araw sa lahat mga kababayan. Have a nice and great day to all of you.